Good morning, good morning, good morning, good morning. Murag 6 o'clock pa man siguro. Unsang oras ron? Naghaling ta, maglungag na pud ta. Morning daily routine sa mga inahan. Mga inahan. O, tan-awan. Ay, oh no, daghan naman din. Ay, naman day bunga akong lemon. Hawan ninyo akong lemon. Mahal ba ang lemon karon? Ay, mahal man gyud ni siya. Ah, pero gamay lang iyahang bunga. Ang bunga niya gamay lang gyud. Ay nako. Pero happy ko nga nibunga siya. Ay, nadaot. Nadaot man ni uy. Siguro sa init. <laughs> Bag-o pa jud kong mata, bag-o pa jud kong mata, mga ka-chums. Tanawa, ay nadaot siya. Unsa kaya angay buhaton ani ha? Gamay lang man siya bunga. Okay. Goodbye. Moagi lang ko ba sa inyong mga balay. Babels.